Nanay Dani ba? Hindi ko na.
Hindi, kasi andyan, magkadikit lang naman din yan. Gusto ko nga sana ano rin.
Plano na yan. Dili ka na mo pa ako. Ah, alam mo naman yan si...
Pira kaya sa
Pili lang. Ah, biyaan na po di mo.
Yan lang, kasi babalikan ko man yan.
Ano suman? Salamat sa naglibre. Suman.
Hindi ko naman kasi alam yung ano.
Dapat may kape.
Wala akong kwarta. Wala may kape. Naman magkikinape ka eh.
Si, si Francia, nag-hotcake daw yun siya. Sabi niya, alas,
Mahal ang, mahal ang
Gusto sa Ate Ros Del Ros?
alas tres pa siya magluto.
asukal. Mahal ang kape. Musig kinape.
Kanina ko pa inaantay yun. Ano ko tapos na yung naglinis.
Ning, anuhin mo yung wire.
Ah, pinalinis ko na electric fan.
Pero ayun nga, nakaano ko. Hindi pa ako makalupad. Puputol pa sila.
I-setting mo nga ang ano ko,
Nandoon sa ano eh.
Baka mamaya putulin din yan doon sa dulo banda.
Gcash nga hindi makaltas yung pag nag, yung loan ko, hindi automatic.
Nakabalon ko. Hindi, kinuha ko na yung ano ko.
Huh?
Pinaputol ko pa rin ko doon banda sa bahay niyo.
Tumatak talaga yan kaya tidiwin
Mm.
Nandiyan sa farm, dinala ko yung ano yan.
Kasi nakanigro.
Nandiyan, nakabalon ko.
Ano naman sa suman, may mga kalubian.
Putol pa sila ng ano.
May lubi ah.
Wala kay Rara.
Nagbayad nga si Justin on thirty, hindi nga, hindi nga nag-sana kahit piso eh.
Kasi babaos na yung tayo rin.
Tingnan mo kung magkano na yung ano ko, utang.
Balik mo ma, kung hinak mo. Kulitin na na ano.
Saan ba?
Sa Gcash.
Ay, sa ano, sa Gilo?
Damo apog langaw eh.
Jello.
Na, dugok mo na.
Ay, pupunta kayo ito mamaya ay ano.
Hmm, mamaya.
Ba,
Hindi naman ako uuwi kasi dito muna ako sila.
oo, sila lang naman magpapalinis ng tawag mag-usap.
Mm.
Oo niya, kami lakad niya kami sa...
Sabi ko nga, hindi ko na naano dito.
Nawala sa isip ko na bigla mo po kanin magyaya papuntang sementeryo. Kaya mo dagko to niya. Ang saan pa? Ito mo parang niya.
Dito sa bahay. Sila Bulanday nga ni, yung anak ni Bulanday na ano nga ni ikaluluwa.
Ay! Meron suman! Bili na kayo suman.
Yung bunso.
Oo, oh, yung bunso talaga si Ate Bulanday.
Ay.
Dami suman ni Shirley.
Kaya,
Gusto niyo suman?
Dose.
Ha?
Bigay mo lang.
Lista mo.
Hindi na si Nanay Kali?
nandiyan na.
Nanay Erlinda.
Andyan.
Nandiyan. Nandiyan si Ate Nene.
Wala na naman panghulog.
Sa loob nandiyan. Sa taas.
Nandiyan si Nene?
Yun lang ang problem.
Ayoko pag nandiyan si Nene.
<clears throat>
Si ano po, si Sally. Tinawagan ko na. Pero hindi, hindi inaano.
Mm.
Sabi ko, isisin mo lang naman eh.
Hindi ba nakapag-send ng ano?
Rap.
Si iba lang ang nakapagsagot.
Lami man ang libre, oy. <laughs>
Sa asa na kaya ba nagchat nga ako sa'yo? Sana yung isa.
Lami mga libre.
Hindi talaga nag-ano.
Nangutang para ba kung hungag-hungag lang.
Sana lang, kung hindi man siya nag-send, dapat pumunta siya ngayon.
<laughs> Nga ba ulit na namon grabe na nasakit ang ulo ko. Wala akong pambili ng gamot.
Bayad ka na pag
Bibili sana ako ng Bioflu. Apos lango kami kagahapon sa sementeryo na lakas sa ulan.
lapit lang ka.
Nabasa man ako Hapon? Wala man.
Munya pagkatima, dati na ako may sipon nga na gitubakan pa mi sa ulan doon.
Hindi rin ako naligo.
Mm, na sakit akong ulo. Naghahanap ako ng gamot. Na wala akong pambiling gamot.
Hindi ako ginatablan pag na ako ulanan. Ambon-ambon.
Bunuhan niyo ito muna.
Tangina. Buisit siya. Siya ka may trabaho eh. Anong nangyari kay Eva? Papasok ba yun? Lagi na lang yung wala na namang panghulog.
Magkano ba lang nag-post
Yun lang.
Ay, okay. Ano, hindi. Hindi ko na chinachat. Nabubisit ako.
Five lang.
Yun lang.
Oh, eh, bakit wala siya panghulog? Simula nung nakapag-loan siya, puro siya paabono.
Yun, yun lang.
Yung pumasok eh.
Pangit nila eh.
Straight pala eh.
Kahit pumasok, pero ang pasok namin dito sila ng three weeks.
Ano kasi,
Oh, pero kahit pa paano, magkano lang may hulog niya, di ba?
Na mo lagi na kailangan lagi ninyong pag-uro himay-himayon.
yung nga sinasabi ko eh.
Nga dili kay basta-basta magpaslak-paslak ng mga tawo nga dili
Kahit na kilala ko siya, pero ayaw ko nga magpasok.
Eh, hindi, hindi nagpapasok din eh.
kabisado kay kay pag halimbawa na pumalya, sakit gid sa ulo.
Nakabono pala.
Oo, kaya hindi rin siya, eh,
Kaya pala sa kanya nagti...
Neng,
hindi ako umiiyak, hindi ako umiimik eh.
katulad na lang nga ng naay may musuod karon, di ba nagkaano sa G C? Oh. Kailangan pag-isipan, isip-isipan nyo na mabuti kay sakit sa puna sa ulo ninyo og sumala.
Ay, sa kagrupo namin. Kasi wala na yon. Babalik yung isa eh, si Jennifer. Wala yung isa, hindi namin inano yung
Kaya alam na, baka January yan, pag,
Ba't, ba't nag-resign ba si Jennifer?
Ah, babalik pa makabalik na si Jennifer.
pag natapos yan,
Nag-resign?
Mag-exit sana yon.
ano na yan.
Hindi pa naman siya kausap ko si ma'am.
Kanang usa kasama nagkuha na ng usa.
Yung isa, wala yun.
Kanang usa.
Yung isa, si Ate Edwin na ang mag-ano nun.
Ah.
Siya ang may ano nun.
Sabi ni Nico,
May problema basta may na nag-recruit
Ano na?
pasaway daw yun.
og mo'y managot.
Ang yung mga
Chat mo nga si ano?
Ah.
yun, inayawan ko yun eh.
Si nanay.
Hmm.
Hindi, yung isa, yung priority ay yung dati namin sa eh, bumalik.
Ay natuk ana tani ani ay. Ang marites man lagi ta.
Kaya, isa lang ang masasali sa inyo.
<laughs>
Yung mga nag-apply. Ayun,
Baba pa tayo.
pasaway.
Lami ang suman. Lami man ang suman. Sa pidpid ta dire kasi niya pa maglibre. <laughs>
Ubos na, wala na malibre.
Magsapidpid ta dire kay basi dire sa nagtindag suman basig na pa mo libre pa otro.
Ino, ano naman, pantulak naman ang maglibre.
Pantulak. Ayoko na ng mga panulak ay kana gisipon na nga nita. Muna na tanig manok ng gisipon.
May palamig timplahin doon, di nyo natitimpla.
Ah, suman.
Hindi siya maubos sa ano. Mas may, ano na, may ari.
Hmm. Hmm.